Mga, mga boss, ano? Meron tayong gagawin dito na Hyundai Accent twenty twenty from Calatagan, Batangas. So marami na daw pinatingnan si sir. Tapos tuwing ini-scan, bayad na. Nakailang patingin ka na nito, boss?
Una, five thousand. Lo.
Tatlo? Yung pina-scan mo, kasama na yung scan doon sa tatlo.
Oh, dalawang mekaniko nag
Dalawang mekaniko nag-scan. So yun mga boss, ah, nagpalit na ng evaporator kasi may tama na evaporator niya, no? So nakita niya sir yung video natin sa YouTube, kaya pumunta siya dito, ah, nagbaka sakali, no? So ito yung reading ng compressor. Yan. So gagawin ko dito, reset sa program, tapos palitan ng mga sensor pagdating sa aircon. So baklasin ko lang muna at update ko kayo mamaya, no? Yun na sa mga boss, nakalas na natin yung bumper, yun yung bumper niya. So, so baklasin natin itong condenser. Yan. Tapos sunod natin si compressor, sunod natin si pressure switch, no? So ganun lang naman mga boss, pa-, ipaulit-ulit yung ginagawa natin dito sa mga ganitong model, no? So yung iba naman kasi na hindi lang kabisado, ah, magkakaroon talaga ng problema pagdating sa gawa. So ginagaya nila yung kung paano ang proseso, pero hindi nila na ano na meron pa yang sa program, no, sa scan. So um, pag nagkamali, kita nyo may wire na nakalagay sa pressure switch yan mga boss. Nag-bypass sila pero wala nangyari, no. Buti di nasira si E C U. Okay, so baklasin lang muna namin to, tapos linisan natin, palitan ng filter dryer. Tapos linisan natin si radiator, change natin sa compressor. Okay. Boss, so nakalas na natin si condenser, ano. Tapos, yan. Uh, ayan yung sa ito, oh. Yan nyo, oh, puro puro sa Alibaba. Ano ba yun? Ayan, oh.
Baka hindi na ibaba doon, kuya. Wala doon eh.
Hindi. Puro Alibaba, puro bakal yung ano niya. So, sprayhan natin. Wala halos makikita sa labas, so barado. Isa yan sa lamig na hindi mapatino.
Asan yung
Okay. Yun mga boss, so ito, uh, ginagawa na nila, no? So, binabaklas na yung compressor. Ayan.
Tapos mamaya si condenser radiator naman, babugahan natin to kasi nakita niya, ayan oh, may mga buhok-buhok. Tinanggal ko na tong iba. Aray ko. Ayun. So tinanggal ko na tong iba dito, no. Tapos yung compressor, pull down natin. Change oil natin siya dyan. So yun. Ah, uh, linisan lang muna namin pati si condenser. Dito lang muna siya sa labas kasi medyo puno yung loob. Itong si M B three fifty naman, update dito ay umandar na to, pabalik na lang. So meron pa dun sa loob. Kaya medyo loaded. So dito muna mga boss. Tapos balik ko lang muna to. So ito na yung update natin dito sa Hyundai Accent, no. So ito na, napalitan na natin siya ng uh, pressure switch. Ayun yung bago. Yan. Tapos sinayos na natin yung wiring kasi napag-alaman ko mga boss yung binaklas ko ay nagpalit na rin pala ng pressure switch yan. Tapos yung compressor, nibaba na rin natin. Si condenser, <clears throat> nagano na rin ano. Tapos naglagay na rin ako ng manual at thermostat dito. So ito. So ito mga boss, dito yung dongle natin. Tapos yung thermostat, yan dyan sa loob. Ayan. Okay. So yung wire na to, ito yung wire doon sa binaypass nila dati mga boss. So, hindi ko na binunot yan. So ito ang karugtong niyan. Ayan yung karugtong. So, hindi ko na pinakialaman, basta dinisconnect ko na lang yan mga boss, ano. So ito na, uh, uwi na si sir ng uh, Calatagan, Batangas, no. So susunod naman natin itong isang Starex na ito. So pero ito okay na ito mga boss. Ah, uh, pang apat or pangatlo na akong tumingin dito. So sila sir, tuwing nagpapa-scan by ng one five, wala na nakitang problema sa aircon, no. So dito tayo sa loob. Okay na sir, pwede ka nang bumiyahe.
Okay na yan?
<laughs> Okay na sir. So ito mga boss, wala na tayong error code dito. So kanina meron yan. Yun lang.